Nasubukan mo na bang papalitan sa tindahan ang nabili mong produkto? Ang isa kasing lalaking bumili ng diaper, ayaw pagbigyan dahil daw sa no return, no exchange policy ng tindahan. Eh pwede nga ba yan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
May mga oras talagang mali tayo ng nabibili, lalo na kapag nagmamadali o may emergency. Pero paano pag ang tindahan hindi ka pinayagan papalitan ang item mo? Kahit hawak mo pa ang resibo.
Lang mag-isa. Ayun lang po.
Nag-viral sa social media itong video na ito kung saan nagtatalo ang uploader at mga nasa likod ng counter ng tindahang ito.
Kanina pa ako dito. Yung lang nga kami. Kanina pa ako dito. Yung pasyente ko doon nagtatain, no? Emergency, oh.
Ang punot dulo, pagpapalit lang ng size na nabiling diaper ng kumukuha ng video.
Oo. Ayan nga, nandyan nga eh. Oh. Wala pong nakapaskil ang pinupull ko. Atas na, oh.
Medium kasi ang nabili niya, pero large pala ang kailangan niya, na mas mahal lang umano ng anim na piso.
Ayan nga, nandyan nga eh. Oh. Wala pong nakapaskil ang pinupull ko. Atas nandito na pala na bawal ano, bawal na pala palitan ng size lang ang pinapapalitan ko, tapos na. Oh, yung pasyente ko doon nagtatain, oh. Emergency, oh.
Base sa kanilang pag-uusap, ginigiit ng tindahan na hindi nila pwedeng palitan ang produkto. Yan ay kahit hindi naman ito nabuksan at dala rin ng customer ang kanyang resibo. Pero sa website ng Department of Trade and Industry, nakalagay na bawal ang tinatawag na no return, no exchange policy ng mga establishmento. Sabi ng D T I, proteksyon ito sa mga consumer sa tinatawag na three R's na repair, replacement at refund. Ayon sa mga nakausap kong pharmacist, may mga senaryo na natatanggihan din nila ang pagpapalit ng customer.
Kapag nabuksan na po or halimbawa sa medical, pag alis dito tinitest namin, nadala na niya, tapos binalik niya na nasira na, wala na po kami diyan.
Sa lahat ng nabisita kong pharmacy, naging usap-usapan nga daw itong viral video na ito. Kaya naman ang ilan sa kanila may nakapaskil upang linawin kung ano lang ang pwede at hindi pwedeng ibalik. Pero marami rin namang pharmacist nagsabi sa akin wala namang problema ang pagpapalit ng item. Yun nga lang.
Pero kailangan in good condition yung yung binili niya na gusto niya pa- papalitan. Tapos, kung ano yung amount nung ano, nung item, ganun din ang amount ng pampalit.
Pero para maiwasan na rin ang hassle, paalala naman ng ilan,
May isang
Bago umali- bago siya umalis ng counter, double check niya. Pag nagkaroon ng problema, ma-attend na, ma mabibigyan ng attention kaagad.
hindi man totoo ang kasabihang the customer is always right. Sana'y tansyahin din kung kailan dapat magbigay ng konsiderasyon. Dahil kahit ikaw, isa ka rin namang customer para sa iba. Mobile Journal, Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.